Ano sira, sir?
Oh, busa akong gas.
Eto sir, isalin mo yung gas ko.
Ha?
Mainit eh.
Ha?
Isalin mo yung gas ko, mainit.
Ilang litro?
Buksan mo yung tangke mo, sir. Mainit kasi eh, malayo pa yung gasolinahan dito eh.
Ay, so.
Pahawak ako rito, sir. Okay na siguro yan. Sir, pataas ako ng hose kasi may naiwan na gas sa loob ng hose eh. Pataas ako. Sige nga sir, ipaandarin mo nga, tingnan mo kung aandar na. Ayan. Ayan, okay na. Saan ka pa ba uwi?
Yan sa kan.
Ah, papasok ka ba sa trabaho?
Hindi, may nagpunta akong LTO eh.
Ah, pauwi ka na.
Oo.
Saan ka pa ba uwi?
Sa may life home.
Life Homes? Ay, makakaabot ka na ng Life Homes niyan, sir.
Magkano yun?
Ay, hindi po ako naniningil, sir. Okay na yun. Ang mahalaga, makauwi ka na. Ay, hayaan mo na yun, sir. Ang mahalaga, makauwi ka na.
Eh, salamat ah. Salamat.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Doon pa ako inaabot sa
Ah, doon ka pa nagtulak? Galing C5?
may taas.
Hanggang dito?
Nakababa meron ako.
Ah, ayan, sir. Aabot na yan. Makakauwi ka na yan.
Ano, kaya salamat ah.
Wala nga naman po, wala nga naman. Puno unloaded.